Paano nga ba natin na malalaman kung ah, may depression po ang isang ah, bata o kabataan, Doc?
Una, bigla siyang may matinding pagbabago ng mood. Kung dati masayahin siya, big- hindi na siya masayahin.
Mm, tama. Oo, malungkutin, oo.
Oo. Kaya naman bigla siyang napaka-irritable. Pangalawa, yung nawala na siya ng interes. So, mood and interest.
Mm.
Sa mga bagay na dati niyang kinahihiligan, kung halimbawa, nakikipaglaro sa aso o lumalabas, hindi na.
Mm, mm.
Pangatlo, pagbabago sa pagtulog o pagkain. So, pag natutulog siya ng sobra or hindi siya makatulog sa gabi, o kaya naman, kain siya ng kain, kaya nawawala ng ganang kumain.
Mm.
So, yun yung pangatlo.
Mm.
Yung pang-apat, pag napapansin mo na yung bata nag-isolate, yung ayaw na niyang sumama.
Mm, oo, tama, oo.
Dati, ah, gusto lang na, na lang niya na nasa room o kaya hindi na siya sumasama sa mga kasama niya. So, yung isa pa, number five, kung dati active siya sa school, bigla siyang hindi naging active. O kaya hindi na siya nag-e-excel.
Mm.
Kung dati nag-e-excel, biglang bumaba lahat ng grade.
Mm.
Pang-anim, nag-e-experiment sa alak o droga. Kasi paraan to ng kabataan para mawala yung kanyang kalungkutan.
Mm. Okey.
Pang seven, yung parang naririnig mo siya lagi na mababa yung tingin niya sa sarili niya or yung self-esteem.
Mm. Oo, mm.
Parang ang liit-liit, hindi ko kaya yan, bigla yan.
Mm.
Tapos, na, lagi mong narinig, wala man akong silbi, hindi na ako worth it. O kaya naman, very critical siya.
Mm.
Tanda ito ng depression.
Mm.
Tapos, pwede ring yung pagde-decide niya, kakayahan niya magbigay ng decision araw-araw, hindi na niya kaya kung ba kailangan niya ng tulong lagi para lang mag-decide sa simpleng bagay. Araw-araw yon. So, tapos pang eight, yung lagi siyang pagod.
Okey, mm.
Pagod ako, wala akong energy, ganun yung lagi niyang reklamo.
Mm.
Number nine, yung gusto niya na mamatay.
Oo.
Pagkakaroon ng pag-iisip, sana hindi na ako magising. ten, yung nagbago bigla yung ugali niya. Yun yung mga ten signs. Pag napansin mo, kailangan pa konsulta sa pediatrician kasi may mga screening tools na sasagutan ng bata para alamin kung depression ba to, tas aangat yan kung, kung na, ano dun sa isang screening tool na sasagutan niya, kakausapin siya, didiretso sa mga, sa mas mataas pa ng screening tool hanggat kung kailangan siyang i-refer or bigyan ng gamot.
Mm. Mm.
So, wag baliwalain kasi nga sabi natin, pwedeng yung depressive mood, yun yung, ah, mas madami silang nagkikitil sa buhay.
Kahulugan, ano nga ba, ah, Sir Mark, oo, ano nga ba ang, ah, depresyon na tinatawag ho natin?
Technical term, depression is a mood disorder.
Mm.
So may problema sa mood ng isang tao.
Mm.
Pero if if you will look closely into it, it's more than just a mood disorder. It also affects your job performance.
Mm.
It can possibly affect the the performance of your heart, so you will have cardiovascular disease.
Mm. Hmm. Mm.
Yung relationships, relationships will have Also problems when a person is depressed.
Mm.
Um, school performance can also be affected. So maraming, hindi lang siya mood disorder period. Uh, maraming aspects sa buhay natin na maapektuhan.
Mm.
How you think, how you make decisions in your everyday life, it can also be affected.
Mm.
And um, the way you make decisions, it will only worsen your depression if it will not be addressed.
Mm, okey.
Pwedeng depressive mood lang na medyo sad siya.
Mm.
Meron din tayong mga iba-ibang klase ng ah, depressive disorder, yung sakit na siya. So, may, pwedeng major, ah, major depressive disorder, schizoaffective disorder.
Mm.
Tapos, ang mas makakapagbigay ng kalinawan sa kanila kung sa disorder, pwede sila magpakonsulta sa psychiatrist.
Mm.
Ang depressive ay isa siyang mas ah, binabantayan kasi pwedeng ang isang depressed na tao ay kitilin ang kanyang buhay.
Mm. Mm.